Of oil, golden brown.
Sarap.
Alam mo kulang?
Ano po?
Mag-isip ka.
Yung sauce!
Bukod sa sauce.
Wala na po akong maisip eh.
Bihira naman, oh. Simpleng-simple lang, hindi maiisip.
<laughs> Garnish!
Isipin mo.
Garnish!
Ano pa?
Sauce. Paulit-ulit.
Salaan.
Ito po!
Patong mo dyan.
Okay po.
Hawak ha?
Hey!
Baba. Osod. Abante. Yes.
<laughs>
Baba. Tulak.
Tulak. Balik.
Abante.
Abante.
Isa pa.
Up. Up.
Ang kulang ay...
Kiss.
No! What kiss?
Bulong. Hug, love.
No!
Ano, chef?
Pambira. Ano bang kasama sa kanin?
Sirit. Ay, sa isda.
Ulam.
Kanin!
Yun!
Oo nga.
Nadulas tuloy ako. Sabi ko kanin.
<laughs> Chef, may question ako.
Yes.
Nung nagsimula ka magluto, anong weight mo? Tapos ano na weight mo ngayon?
Ay, ganun ba?
Mga gaano na karami yung nadagdag na pagmamahal?
Pakipunasan niya muna bago ko sagutin niya.
<laughs>
Alam mo ako, nung bata pa ako, ang payat-payat ko.
As in, payatot?
As in payatot, parang walang kinakain talaga kasi hindi ako kumakain ng kanin eh.
Payatitot? Ha?
Oh, wala ding ulam.
Bakit?
Sa kahirapan.
Ah, akala ko naman diet.
Hindi ah. Anong diet-diet? Walang makain.
Uy, pero napanood ko yung love story mo sa Wagas, Chef.
Oy, talaga?
Yay! Oo!
Kinilig ka ba ron?
Oo naman. May mga ganun pala talaga.
Talaga.
Enduring love. Kaso iniwan mo yung misis mo, manganganak na.
Oo. Eh, paano naman hindi ma...
Sa future naman nila yon. Sa future naman ng mga anak niyo, di ba?
Oo naman. Siyempre naman. Okay. Okay na. O, ito na lang last.
Galing, may ganyan pa. Sa akin ka talaga nakatingin.
Oo, sa iyo talaga.
Pag may natanggal na kuko.
Kuko, eh, ikaw yon, may dahilan.
<laughs>
Alright!
Yan ang magic touch.
Yes! So, yum, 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 yum.
Yum, yum, yum.
Ang sarap. Mm.
Ako pa-experience nga yun.
Sige nga. Mm, mm, mm. Ayan na!
Yay!
Here it is! Paksiw na panga!
Yan na!
Nako. Mm.
Tikiman time na!
Yes! Tira, tikman mo na!
Yes! Sa wakas! This is it.
Yes! Yes!
Sarap.
Kanin nga kulang eh. Sabi ko sa'yo kanin eh.
Oo nga, penging kanin, tanghalian na.
Mmm.
Ang sarap kasi
Sarap nga. Oh.
lasang-lasa mo siya.
At saka walang kati, walang langsa.
Walang kate, walang lansa, tsaka malutong.
Malutong.
Yun ang secret pala.
Tapos malambot.
Malutong, malambot siya, pero malutong sa unang kagat mo kasi pinrito natin. Tsaka nanunuot yung lasa niya talaga. Tsaka alam mong fresh.
Iba pag fresh.
Okay.
Sarap! Thank you, Chef.
You're welcome.
Maraming maraming salamat, Master.
You're welcome.
Dahil tinuruan mo ako ng bagong recipe sa paghahanda ng panga.
Mm-hmm.
At syempre sa technique na itinuro mo sa akin.
Yes.
At least ngayon meron na akong bagong alam.
Oh, hindi lang sa pagbibake.
Hindi lang sa pagbibake.
Meron na sa pre naman.
Thank you so much. I love it!
Okay.